Check na natin guys. Ayan na yung ating bangus steak. Ba, so yummy! Hi guys! For today's video, magluluto ako ng bangus steak. Para maiba naman, maglagay lang ako ng paminta powder. Baliktarin. Binaliktad ko siya guys. Lagyan sa kabila. Magic sarap. Magkabilaan guys.
Mama, busog.
Prito natin yung bangus. Habang nagpiprito ko guys, hiwain ko naman tong kalamansi. Tapos itong ating sibuyas na malaki. Same pan pa din guys yung gagamitin ko. Maglagay ako ng bawang. Lagay ko ulit yung bangus. Lagay ako ng kalamansi juice. Lagay din ako ng toyo. Kaunting water. Natin yung sibuyas.
Mama.
Donut, sabi ni Gabgab.
Gawa tayo donut, Mama. Magawa tayo donut.
Paminta powder. Magic sarap. Hindi ko na siya hahaluin guys ha. Tapos lagyan natin siya ng paminta, yung bobo. Kaunti lang.
Tikman. So guys, nag-voice over na ang lola nyo kasi nagkantahan na yung aking anak. Ayan, check na natin at maglagay tayo ng oyster sauce.
Give me this.
Maglagay lang ako ng isang pack guys, yung maliit. Hindi ko na siya pala hinalo guys para yung bangus ay hindi na siya madurog. Ayan na, check ulit natin guys. At maglagay pala ako ng kaunting sili para medyo maanghang siya guys. At sobrang sarap niya, grabe. Ayan na, malapit na siyang maluto.
Mama.
Ikialat ko lang pala yung sili para naman maluto ng kaunti yung sili para medyo maanghang siya.
Resi,
Ayan, ayos-ayos ng konti. <laughs> Grabe guys, first time ko magluto nito. At check na uli natin mga besh. Check na natin guys. Ayan na yung ating bangus steak. Diba? So yummy!